Ignorante ko kayo sa mga mananap. Hello guys, maayong hapon sa tanan. So naa lang ko i-share guys, no, while nagkape ko guys. So mga pideta no. Panihapon na ni siya guys. So katong wala pa naka-follow sa page ni Melzkiemixsblog, just click follow, like and share. So shout out dahil sa tanan mga followers guys, basher, haters. So mega love shout out sa inyong tanan. So while nagkape ko guys, may isi-share ako sa inyo na isang nilalang natagpuan dito po sa Cebu. So, ito guys, ipakita ko sa inyo ang isang nilalang. So, ito po guys ay talagsaon ra jud ni siya guys, pero wa jud ko kaila kay alam nyo naman nga ignorante ko kaayo sa mga mananap kay talagsa ra po ni siya mogawas. Murag timpo-timpo ni siya mogawas guys. So, ito guys, ipakita ko sa inyo itong nilalang kini siya guys. Kaila mo ana guys kay gikuan po ni sa mga kinakain po ni sa mga Ilocano guys, ilahang lutoon kini siya. Nya duduaan po ni sa mga bata. So kung kaila guys og unsa ni siya, kini ang mananapa, mura pug naa pod sa salida sa movies guys, sa Troopers, naka subaybay mo ato guys, tong Troopers nga salida. Ug kini guys, comment down lang mo no sa nakaila ani kay ako wa jud ko kaila ani guys og unsa gini siyang mananapa. Kay kuan gini siya guys. Mao ni jud ni ang paborito sa mga Ilocano, mga ingon ani. Pero dire sa bukid wag ko kaila ani guys kay kabalo naman mo. So ito pa yung napulot ni Melzkiemixsblog, ang buhay ay weather weather lang. So, bye-bye.